Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Sa kanyang pagharap sa Japanese media, tinalakay rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang posibilidad ng energy exploration sa Pilipinas. Alamin natin ang ibang detalye mula kay Alan Francisco, live mula sa Japan. Alan?
Hindi tumitigil ang Pilipinas sa pagresolba sa West Philippine Sea issue para masimulan na rin ang bagong energy exploration projects doon. Ito'y bago pa maubos ang Malampaya Gas Field. Sinabi yan, Dominic, ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang makapanayam siya ng Japanese media. Ayon kay President Marcos, hindi kasi umusad ang energy exploration sa bansa. Ito'y kahit na higit 3 taon na ang negosasyon ng Pilipinas hinggil dito. Sabi pa ng Pangulo, nagiging mas mahalaga ang liquefied natural gas sa bansa, partikular sa transition tungo sa renewable energy. At yan ang balita mula rito sa Tokyo, Japan. Ako si Alan Francisco para sa Bayan. Dominic.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco. Naging mapayapa sa pangkalahatan ang idinaos na Liga ng mga Barangay chapter elections sa buong bansa. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos Jr., bagamat na-postpone ang halalan, natuloy naman ito ng maayos at walang naiulat na aberya. Bago nito, naglabas ng LNB Memo Circular ang liga na nag-oobliga ng full payment ng membership dues noong Agosto bago makasali sa chapter elections. Pero nakiusap na si Abalos sa liga na alisin muna ang requirement na ito. Dagdag pa ng kalihim, kailangan lang i-update ng liga chapters ang kanilang membership dues bago sila makalahok sa provincial, regional at national elections sa susunod na taon. Nagsagawa ng walkthrough ang mga kinatawan ng Quiapo Church, Manila Police District at iba pang ahensya ng gobyerno bilang paghahanda sa muling pagsasagawa ng traslasyon sa susunod na taon. Nakilahok din ang mga miyembro ng komunidad, kabilang na ang Hijos del Nazareno. Nagsimula ang walkthrough sa Quirino Grandstand patungong simbahan ng Quiapo. Layunin nito na mapanatili ang kaligtasan ng mga deboto na inaasahang makikiisa sa traslasyon sa Enero 9. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.